Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito yung dati kong spot, nirenovate ko lang. Sinilip ko kanina mga paps, napakarami, napadaan ako, kaya ito, napag-isipan kong tambangan na lang. Bali, napakadami diyang ano, colored, pati spotted, nabulabog nga lang. Pero pagkapisto ko nung nirenovate ko pagkayari, may dumapo agad na tatlo, kaya ayun, nadali ko. Kaso nga lang mga paps, napakasungit ang panahon, no? Malakas ang hangin, parang gustong bumagsak ng ulan. Abutan yata ako dito ng ano, ulan dito sa kura ko, pero may payong ako malaki, sinubukan. Pag kung sakaling umulan, hindi ako mabasa. Pero kung sakaling mabasa man ako mga paps, batsin ako, uwi na ako. Dahil siyempre hindi natin kayanin yung lamig. Tsaka nabulabog sila, iwan ko kung babalik pa. Tapos may dumaan din, si Bayaw, dun sa kanyang pumunta sa kanyang bukid, nabulabog. Kaya walang sure kung babalik. Sana nga bumalik pa, madagdagan yung dali kong tatlong pirasong spotted. So magsa-shoutout muna tayo mga paps, no? Nakatatlo naman na tayo, no? Shoutout kay Sheena Panta. Shoutout din kay Neil Mix Vlog. Then siyempre sama na natin ating mga new subscriber, no? Kay David Junior Prado. Shoutout sa iyo, paps. Kay Triggerman Hunter, shoutout po sa iyo. Kay Richard Mix Vlog, shoutout po sa iyo. Makoy Hunter, shoutout po sa iyo. Dante Villas, shoutout po sa iyo. Kay Daryl Valenzuela, shoutout po sa iyo. At saka kay Gonzales RV, shoutout po sa iyo mga paps. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking munting channel. At pakiusap po, huwag niyo pong skip yung ads na lumalabas sa aking video. Then sa mga gusto mong pa-shoutout dyan, huwag kalimutan mag-comment sa comment section natin para ma-shoutout po kayo sa next video ko. So yun lang mga paps. At ako'y mag-abang-abang. Sakaling madagdagan pa yung aking Nadali nga tatlong spotted. Saka may humuhuning kanugtog kasi may balak ko nga magpahuni dito. Kaso nga lang masukal. Kung magpahuni man ako, hindi natin matanaw pagka may lumapit. Saka walang magandang pwesto. So, ayan mga paps, bubuhos na yung ulan. Okay lang sana ang ulan, wag lang hangin. Kasi kung hangin, mahirap na baka ilipad yung aking payong. Pero tinalian ko naman na. Kaso nga lang yung ating scoop, magmumoist, sigurado yan. Pagka nalamigan. Stay tuned mga paps. Sana mayroon pa. Update ko lang kayo mamaya. Yun mga paps. Hindi na nadagdagan yung aking huli. Ay nadagdagan isang zebra dove lang. Ay isang zebra dove. Yung kanina nadali ko. Hindi ko pa napulot. Hindi na siya nagbalikan. Bulabog kasi. Dumaan na naman si Bayaw. Tapos andyan yung tao niya naghantaktor sa baba. Siguro balikan ko na lang to sa sunod na araw. Pagka magpang-araw na si Bayaw kasi duty siya panggabi. Siyempre bakante sa umaga kaya dito nagpagawa siya sa bukid niya. Pagka pang-umaga na siya, siyempre busy na yun. Gabi lang yung bakante niya. Hindi niya magpagawa dito. Kaya wala nang bulabog dahil dito hindi naman to ginagawa. May bukid dito hindi naman ginagawa. Sayang lang. Maganda tong spot na ito mga paps. Napakadami na dito kanina. Kahit dyan, sa mga damo na yan, makikita mo yung dumadapo yung mga tawag dito, collared. Alam niyo may collared, parang maya yan. Napakalikot. Sobrang dami na kanina dito. Bali, pulutin ko yung aking huli ngayon tapos ako'y alis na. Silipin ko muna yung mga tabo niya sa baba baka sakaling madagdagan pa yung aking huli. So stay tuned mga paps. Update ko lang kay mamaya pagka wala talaga. Uwi na ako. Stay tuned mga paps.
So mga paps, hindi na talaga nadagdagan yung aking huli. Yan si Python Air. Andun yung huli natin. Nilagay ko dun sa may lapit sa kawayan. Hindi na talaga nadagdagan. So nag-ikot ako. Napagod lang ako. Walang laman yung mga tabon. So may nabulabog akong kanugtog. Nasa 10 meters lang layo kasi hindi ko naman napansin. So yun lang mga paps. Hindi ko na patatagalan na aking video. Sa mga napadaan sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para lagi kong updated sa sunod pa mga video. So yun lang mga paps. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo. God bless. Babu!
Yeah.